Yun, shout out. Dito tayo ngayon sa Cabuyao, Pulo, Dismo Road. Ito yung second drop natin ngayong Sabado. Medyo maulan. Pero sana tumila tala para makapag-unload tayo. Yun, nagsusukat na si Sir doon eh. Magre-receive sa atin. Shout out! Ay, si Buddy oh. Buddy! Shout out! <laughs> Hanggang ano oras duty nyo?
Hanggang alas diyes lang ako.
Hanggang alas six lang. Pero twenty-four hours to, di ba? Eh, ang receive, twenty-four hours din.
Oh, twenty-four hours.
Nang deliver. Ah. Di ko gusto yun. <laughs> Siyempre, obligado kami tumakbo pag puro for twenty-four hours eh. Walang pahinga. <laughs> De, pero ilan lang naman yung stasyon natin na twenty-four hours. Kasi na sir, oh. So kasi napakalakas itong stasyon na to eh, di ba? Halos araw-araw deliver.
Lalo pag ano, lalo pag nagsabay-sabay ang ano, ang P O.
Oo, oh, yun. Oo, yung mga karga ng mga truck, no? Dami kasing industrial dito, yung mga ano, Lazada.
Lalo kanina. Kanina kasi nagsabay-sabay ang P O, ang daming P O kanina.
Oh.
Tama, mababa na yan.
Kasya na yan, dala ko na yan.
Oh, ang daming P O kanina, puro tracking yung nagbaga kanina.
Ado. Yun, no? Dito yan sa Pulo. Pulo, Dismo Road. Ayun yung ano natin.
Pero mo, puro parehang anong biyahe.
Ah, puro long drive, no?
Parehang biyahe ng mga
Norte, no? Ano yun, Lazada?
biyahe, Unilever.
Ah, Unilever. Ayun, no? Kaya ang lakas nitong stasyon na to, eh. Yan. Ngayon, medyo natila ang ulan. Makakapagbaba tayo. Ayun, si sir, nagsusukat na, oh. Shout out, sir! Sana kumasya, no? Ayan, nagsusukat na si sir. Maya maya, mag-unload na tayo niyan. Shout out! Sana hindi lumakas ang ulan para makauwi tayo agad, makapagpahinga. Bukas walang kargahan yata eh. Mga family time. Hindi rin madali mag ano, ganyan, no? Susukat na. Habang wala pang ulan. Unload na kami. Shout out! Eh, sir.
Basa lang.
Okay lang yan. Naulanan. <laughs> Salamat, sir. Okay na yung taas, sir, no? Okay, sarado na. Salamat. Yun. Ayos. Paraos tayo. Second drop. Balik na tayo sa terminal. Bukas walang kargahan. Pahinga tayo Sunday. Shout out. Paano mga sir? Lakad na ako. <laughs> Shout out. <laughs>